Ato kami ngayon. Ang aking mga kasama, pauwi na kami. Nag-overtime. Kami ay uuwi na.
Kasi natatae na ako.
Tatae pala siya. Gago ka talaga. Naka, naka, <laughs> Tatae daw. Gago. Nakalagay akong nag, nagbibideo nang sinabi. Ano to, record? Uwi kami. Ayan yung kasama ko, <laughs> yung natatae.
Yes, yes.
Ayan siya, yung natatae.
Faster, faster.
Oh.
I need to poo poo.
Asa isang susi din?
Ah, sa'yo.
Wala dito sa akin. Hindi ko kinuha. Sino yan? Sino ba yan? Nakasarado, hindi nakikita.
Bilisan mo, Mary Jane, kasi may papasok.
Wala ah.
Oh.
Gago. <laughs> Ikaw? <laughs> Yung susi! Andiyan sa'yo, yung lock? Oh, wala din. Andiyan sa'yo, be? Oh, sabi ko na wala eh. Walking distance lang kami kasi ano.
My friend, oh.
Ano my friend? Pakialam ko dyan sa my friend dyan.
So, si Baya pala.
Uy!
Si Baya. Tumatawag na.
Ay, ito na.
Okay, let's go.
Ganda ng sinelas mo ah.
Made in U K lang po.
<laughs>
Pang ano yan? Pang mayaman. U K. You know U K, U K. Okay, okay.
Pinay United Kingdom. <laughs>
Pwede mo bibili ka naman.
O, di ba nakapayong? Kasi malapit lang bahay namin na two minutes walking. We are already at home. Kaya wala kaming service. Ayan. Ang daan namin. Papunta dito, papunta doon. Ah, sige. Mga kabayan, no?
Hey, hello.
<laughs> Mga kabayan. Naglalakad. Eto naman medyo ano. Ay, hindi pala siya. Buti na lang hindi ko kinuhanan. Hindi ako nagpayong. Kasi ano ko eh, may sunblock. Sunblock. Hindi ko alam kung ano ang anuhin ko ngayon. Magluluto ba ako? Pero hindi kasi marami akong pagkain. I have too much food. No need to cook. I will, I will make hot my food and eat. Then I'm going to sleep. Like Irani Mata. Dito tayo sa medyo malamig-lamig. Yan. Maglakad-lakad tayo. Ano kaya? Bibili kaya ako ng prutas? Pero may saging pa ako dun eh. Huwag na masisira lang. Saka tataba pa ako. Ayoko. No, ay, gulay. <laughs> Ah, wala akong ano, pansalad. Bibili ako kasi gusto ko yun. Bibili ako ng pansalad ko. Ano ba tong building na to at medyo ano na siya. Medyo, medyo. Bibili ako ng pansalad.
وبركاته
Salam alaikum.
عليك.
عليكم السلام.
خيار ما عنده.
خيار اليوم غالي ما
Alaikum salam. When akiyar? Yun, te.
كانسل كانسل.
I like kiyar. I want to make salad.
وش تسوي؟ كانسل.
I don't like this. Okay, this one. Only this. This.
لون اللمبة هذا مو الدنيا؟
مص
Expensive, expensive.
ايه
كم الكيلو لمبة؟
دينار.
Gusto ko pa naman kumain ngayon ng salad.
الحين على ست
Ito na lang.
شيء دينار والحين على ست، يعني وش يطلع؟
May kamatis pa yata ako doon. Oh.
والتصنيع
كم
مئتين.
Ano kaya ang bibilihin ko pa? Wala naman itong salad.
لا هذا تفاح نيوزيلندي؟
Wala yung ano kung gusto kong kainin.
ايه
كم؟
الله يغنيك.
على أربعة.
Eto, papaya. Huwag na.
هذا زين الإيراني، كم الإيراني زين؟
هذا بدينار احنا سويناه بسنة.
Gusto ko ng kalamansi pero yung kulay green.
اه
عندنا تخفيضات عندنا اليوم حجي عبد العزيز.
ايه تخفيضات.
<laughs> Tagpid.
اه
لا ما
<laughs> <laughs> في تخفيضات انت؟
ايه.
<laughs> يلا جيبه.
شركة ما تفهم.
بكرة أنا اشتري. بكرة أنا جيبه. كم هذا؟
Okay روح.
كم؟
مية وخمسين.
Okay, بكرة ها؟ لأن بس one fifty. <laughs> بكرة I want to buy ano, um, خيار ha? Ayoko naman ng mga mga ano eh, kasi nakakataba yan eh. Ang, ang ano, ang ang ano ba to, pakwan, nakakataba yan. Ayoko. Sa lahat ng mga nakakataba, ayoko. At ayoko rin sabihan ako na mataba. Patay kayo sa akin pag sinabihan niyo ako mataba. Man, mataba daw. Mataba. Ay, ang ganda naman ng set. Kaganda ah. Ayoko. May masasalubong tayo. Hey, baya! <laughs> Sabi ko, hey, baya. Hey, baya. Natatamad ako ngayon mamili ng damit eh, kasi wala sa isip ko. Gusto ko umuwi. Gusto kong kumain. Yan lang. <laughs> Wala akong makita maganda. Or pangit. Wala akong makitang maganda. Lahat pangit. Pangit. Kainit. Ay, sana hindi ko na lang dinala yung payong ko. Dinala ko pa, hindi ko naman ginamit. O, di ba ang saya-saya? Parang gusto ko talaga na mag-salad ngayon kaso punta kaya ako doon? Ay, wag na, kamatis na lang. Saka, ano, bahala ka dyan. Labas na natin ang ating susi. Bye-bye na.